Marami ang magbabago para sa Team USA para sa 2028 Olympics team. Kung noong 2024 si LeBron ay 39 years old, sa 2028 Olympics 43 years old na siya. Batay lamang sa ngayon sa mga balitang lumalabas sa ngayon na hindi na siya magtatagal sa NBA, definitely mapapalitan na po ang The King na si LeBron James sa Team USA para sa 2028 Olympics. Si Jrue Holiday magiging 38 years old na para sa 2028, siguradong hindi na rin po siya ilalagay dyan. Si Kevin Durant posible pa, magiging 39 years old na siya. Si Stephen Curry naman 40 years old mga idol. Paniguradong pupwede pa siyang makalaro pero ayon niya sa kanya ay pag-iisipan niya muna at nakadepende rin po sa kanyang status sa taong iyan. Bali nakuha na rin po ni Stephen Curry ang kanyang goal na magkaroon ng gintong medalya sa Olympics. Yun na lang po ang kulang sa kanya. So definitely mga idol, 50-50 pa si Stephen Curry na makasama sa 2028 roster ng Team USA para sa Olympics. Samantalang heto naman yung mga panigurado dyan. Itong si Devin Booker, posible pa yan. Si Tyrese Haliburton, Anthony Edwards at si Jayson Tatum kung papalaring maging healthy siya. Sa bawat ganitong mga tagpo ay napaka-unstoppable ng Team USA. Kaya magiging hamon din po ito para sa kanila kung ano-ano yung kanilang mga i-assemble dyan para sa 2028 Olympics. Marami pa namang mga batang players dyan na pwede nilang subukan. Pero syempre hindi maitatanggi na paniguradong mamimiss natin ang mga veteranong naglaro way back 2024 Olympics. Kaya yung palagi ko na lang na sinasabi, dapat nating sulitin ang mga panahong nandyan pa sila dahil who knows, sa susunod na mga taon ay magre-retiro na sila. Kinagigiliwan naman to sa ngayon itong larawang ito ni Paul George na papasok ko sa isang club habang mayroong brace sa kanyang tuhod. Ayon pa sa mga nagkomento hindi mo talaga mapapalampas ang mga party sa club. Pero dapat na maging maingat daw itong si Paul George sapagkat kailangang protektahan ang kanyang tuhod dahil siguradong makakaapekto ito sa kanyang kampanya para sa season na ito. Gayunpaman, patuloy po ang pag-i-enjoy ni Paul George sa kanyang sarili kahit na mayroong brace ang kanyang tuhod. Marami naman ang natuwa nang magsama nga sina Moses Moody and Klay Thompson sa kanyang pamamangka. Kahit na nasa Dallas Mavericks na itong si Klay Thompson ay hindi ibig sabihin na wala na rin siyang mga relasyon o koneksyon sa kanyang mga former teammates at mga kaibigan sa Golden State Warriors. Somehow sa mga ganito pagkakataon ay pribado po ito mga idol. At heto nga, pasalamat na lang tayo ay nagpicture pa nga itong sina Klay Thompson and Moses Moody sa kanilang pagkikita. Marami pa nga ang nagkomento na baka seryoso na itong kagustuhan ni Klay Thompson na makabalik sa ngayon sa Golden State Warriors. Ikaw, ano ang komento mo dyan? Nais mo bang makita ulit si Klay Thompson sa jersey ng Golden State? I-comment lang yan.